Welcome to PRIMEWORLD Enclave in Barangay Kaingin, San Rafael, Bulacan. This is the actual entrance gate of PRIMEWORLD Enclave. So we have soon a commercial establishment here or supermarket. You can also enjoy our amenities here because we have a basketball court, playground, and clubhouse. Okay, this is the design of our townhouse. Townhouse with garage, with a lot area of 41 square meter and floor area of 47 square meter. And this is the sample unit or house model. So the house turnover is complete finish. We delivered the house with tiles, painted wall, and ceiling, with 2 rooms and 1 toilet and bath for the second floor. Okay, so very impressive ang bahay dahil complete finish na namin ito turn over to sa inyo. So ideal ito para sa mga maliit na pamilya. Investment, pwede nyo pang Airbnb dahil malapit tayo sa mga resort. Malapit din tayo sa bypass highway, ilang kilometers away lang, papuntang NLEX and going to Manila. So pwedeng pwede nyo itong ipanggawing investment. So ito pinaka backdoor, so dito nyo pwedeng ilagay yung pinaka dirty kitchen ninyo. So there's another space for toilet and bath. Dinesign itong bahay, nasa taas yung isang CR para sa 2 rooms, para pag kailangan yung mag-CR, hindi na kailangan bumaba pa. So pero pwede nyo rin itong lagyan pa ng another CR dito sa baba. Mas lowest ang cost ng pagpapagawa ng CR dito sa first floor. So yun yung reason bakit nilagay na sa second floor yung toilet and bath. Yan. So complete accessories na rin yan. Pati itong flooring sa second floor ay naka-tiles na rin. So ito yung room 1. So malaki yung space para sa inyong mag-asawa o para sa parents nyo. Then ito yung room 2 para sa mga anak ninyo. So pwede kayong maglagay ng double deck. Yan. So very impressive ang design ng townhouse ng PRIMEWORLD Enclave at napaka-affordable pa dahil nasa 2 million lang ang price nito. At may discount pang silang promo ngayon. Nasa 127,000. So kung ile-less mo yon sa 2 million, nasa 1.8 lang ang total price na ma-avail ninyo. Kaya magpa-reserve na dahil afford na afford nito sa budget ninyo. So for only 7,500 reservation fee. So mapapasa inyo na itong bahay na ito. Pag napareserve nyo agad-agad ngayon para ma-avail nyo ang discount, plus makakapili pa kayo ng magandang location.
Kung kayo naman ay nagmamadali at gusto nyo yung ready for occupancy na o yung RFO na, meron din po kami dito. So, for as low as 103,000 lang o 5% lang ng down payment ninyo ang hinihingi namin para kayo ay makapag-move in na. Kailangan lang complete requirements para ma-process kayo agad sa housing loan. Meron kayong pwedeng pagpilian, bank financing, Pag-ibig financing at National Home Mortgage. So ano pang hinihintay ninyo? I-avail nyo na to habang nasa old price pa at may discount pa. So kung gusto nyo makahingi ng sample computation, mag-message na agad sa page na ito para mabigyan namin kayo ng sample computation at madidiscuss pa namin sa inyo kung paano ang process. Muli, ako po ang inyong lisensyadong broker, Joy Domingo. So pwede niyo po kami i-message ang aking mga accredited agents sa page na ito. Thank you for watching. So see you!